Hindi pa man buwan ng Pebrero, pero mayroon nang pumaparadang float sa Session Road. Hindi kayo namamalikmata. Ngayong araw kasi, October 18, muling nagbigay kulay sa lungsod ng Baguio ang taunang Festival of Festivals ng Department of Tourism. Dito, tampok ang iba't ibang festivals ng Cordillera sa isang pagdiriwang.
We celebrate the unique identity of the Cordillera by presenting our heritage in ways that are both captivating, creative, and authentic, such as this Festival of Festivals.
Ang aktibidad nagbigay aliw sa mga residente at turista. Tampok ngayong taon ang Kawayan Festival ng Abra, Say-Amnaya Festival ng Apayao, Adivay Festival ng Benguet, Kulpi ad Ifugao ng probinsya ng Ifugao, Bodong Festival ng Kalinga, Kopyanchi Matagwan ng Tabuk City, Kalinga, Langay Festival ng Mountain Province, at Panagbenga Festival ng Baguio City. Panauhing pandangal sa pagdiriwang ngayong taon si Department of Tourism Undersecretary Myra Paz Abubakar.
This region is a living testament to the harmony between traditions and progress, where communities have not only preserved their ancestral customs but have also embraced modernity while staying true to their roots.
Ang aktibidad na ito ay ilang linggo ring pinaghandaan ng Santa Marcela National High School para mas maipakita sa publiko ang kultura at ganda ng probinsya ng Apayao.
So inspired because they are very talented, and to showcase their talent, that is a very big achievement for me being their teacher. Of course, I am a MAPEH teacher, and that is a big achievement for me, and I'm very proud for them, sir.
Malaking bagay naman ito para sa probinsya ng Kalinga na maipakita ang kanilang pagdiriwang na sumisimbolo ng kapayapaan at pagkakaisa. Ito'y dahil apektado na rin ang sektor ng turismo ng probinsya sa mga nagkalat na fake news sa umano'y tribal war sa probinsya.
Hanggang ngayon po, yung pinaka-essence niya is pinapractice pa rin namin with the peace pact, the peace-loving po na people, yun po. Because we want to portray that Kalingas are no longer hostile So, yun po. Kaya yun po yung gusto namin iparating na at least through dance, napapakita po namin na we are still peace-loving people.
Bukod sa anihan, ipinakita naman ng Lang-ay Festival ng Mountain Province ang kanilang kultura ng paghahabi. Tiniyak naman ng pamahalaang lungsod ang kanilang patuloy na suporta sa nasabing aktibidad. Ang Festival of Festivals ay hindi lamang pagkakataon na ipakita ng iba't ibang probinsya ang kanilang mga pagdiriwang, kundi maipakita rin ang pagkakaisa ng iba't ibang kultura sa Cordillera. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.